For today's video guys, ito naman ang aking mga native chicken. Ito po yung area nila. So, feeding time nila. Tara, let's go. Punta tayo sa loob at ating patutukain ang ating mga native chicken. Ayun o, nag-aantay na sila. <laughs> Excited na sila. Ayan. Ayan ang ating tatlong inahing native. Ayan. So, ihagis lang natin yung feeds nila dyan. Enjoy na yan sila. <laughs> Tsaka ito naman ang ating abuhin. Bigyan natin siya ngayon. Dito na lang. Ayan. Diba? Ayan. Para mag-enjoy naman sila sa kanilang pagkain. At mayroong nag-aantay dito. <laughs> Excited ka nang kumain. Ayan. Ating native. Sige. Kain na. Ito po yung area nila. Hanggang dun. Diyan natin pinapaitlog ang inahin. Sa loob niyan. May isang inahin pala yung nangingitlog dito. Makita mo na. Hmm. May sarili kang pagkain. Doon ka. Ayan. Ayan ang aking si Rosana. <laughs> Diba? Ang lawak ng area nila guys, no? Ang iba pang mga native ko andun pa sa taas. Hindi pa na ililipat dito. Soon, ililipat din yan sila dito. So, sa ngayon, sila lang muna dito. At marami pang inaayos.